Ayan mga boss, magkakatay tayo ng baboy ramo mga boss. Ayan ang baboy ramo mga boss. Pasintabi na lang po sa mga hindi kumakain ng baboy ramo, mga kaibigan nating haram dyan mga boss. Ayan mga boss oh. Kasi nagre-request yung bossing natin na mag-try daw nilang kumain ng baboy ramo mga boss. Kaya ayan mga boss, at uh, nagkatay ako ng mag-isa dyan mga boss. Kumatay ako dyan mga boss. At uh, fast forward lang natin mga boss kasi matagal-tagal yan mga boss. Pero saglit ko lang yan ginawa kasi binalatan ko lang yan mga boss. Ayan ang mga boss oh. Ayan. Tinanggal ko yung mga paayan dyan mga boss kasi sarap yun ilagyan ng munggo mga boss. Ayan mga pasensya na sa mga kapatid nating haram, mga pasintabi na lang po sa inyo lahat dyan mga, mga boss. At uh, ayan yung uh, karne ng baboy ramo na yan mga boss at uh, pulang-pula yan mga boss. Ayan. Tingnan nyo mga boss at uh, imumukbang natin yung laman yan mga boss.
Mukbang tayo ng karne ng baboy na po.
Ayan mga boss oh, imumukbang natin yan.
Ito, kainin natin. Ha?
At uh, lalagyan natin ng dalawang gin yan mga boss para makain natin yung karne mga boss.
Hmm? Ayan.
At uh, abangan nyo mga boss at uh, kainin natin yung karne nandyan mga boss.
Ayan yung mga boss. Ito, mumukbangin ko mga boss. Pero sa bawat sa lahat mga boss, tagayan muna natin mga boss.
Ayan mga boss, uh, may dalawang gin tayo dyan mga boss at uh, iinumin natin yung isang gin dyan mga boss na walang tubig-tubig mga boss para mamamatay yung bakterya dyan mga boss, di ba?
Malis na? Ito, mga boss.
Kasi alcohol yan mga boss, ang gin.
Ah, shit.
Kaya napakapait yan mga boss.
Ito, kami nga, hindi natin kaya mga boss.
Ayan mga boss, at uh, inumin natin ulit yan mga boss at uh, maka dalawang buti tayo dyan at kakainin na natin yung karne yan dyan mga boss.
Kailangan natin ng gin. Bago ko kainin ito mga boss. Ito, oh. Yan yung mga boss.
Abangan nyo mga boss at uh, napakasarap yan mga boss ang karne na yan mga boss na hilaw.
Pulutan natin. Hilaw na karne mga boss. Kailangan natin ng gin.
Pero magiinom muna tayo ng gin dyan mga boss. Ubusin natin yung dalawang gin na yan dyan mga boss. Ayan mga boss oh. Walang bawas yan ng gin na yan mga boss. Baka naisip nyo mga boss na may bawas yan mga boss.
Ah, isa pa.
Naka-seal pa yan mga boss, naka-plastic pa yan. Ayan oh. Yan, bagong bukas yan talaga mga boss. Tingnan nyo mga boss. Inumin natin yan para pag kumain tayo ng karne na hilaw na yan mga boss, meron na tayong alcohol sa tiyan natin mga boss, di ba? Kaya tingnan nyo mga boss at huwag kayong tumigil sa panonood dyan mga boss.
Ah, ayan mga boss.
Kasi titirahin na natin yan mga boss.
Kainin na natin to.
Pero maraming salamat mga boss sa panonood nyo mga boss at uh, paki-like and share lang mga boss yung mga videos ko dyan mga boss.
Kasi nakadalawang gin na ako. Maraming salamat mga boss. Like and share.
Pinaka-importante mga boss, i-like.